Hello mga kabro, so medyo hapon na. So ito may dala tayong bigas at saka groceries. Meron tayong uh, bisitahin dito ng isang pamilya na na-vlog natin sa mga nakaraang taon. Uh, kamustahin natin. Uh, samahan niyo kami. Yan, uh, medyo luma na po yung bahay niya. May tao. Ito ano, kuya. Ngayong hapon.
Tapos,
Oo. Kuya. Happy New Year.
yeah.
Oo, kumusta? <laughs> Yan. Eh, nung unang pagpunta natin dito, eh, wala po si kuya, ang asawa ni ate. Ate, uh, kumusta? Umuwi na pala ang asawa mo.
Opo.
Galing sa Negros, no?
Opo.
Oo. Ang mga anak mo saan?
Ano po ang tatlo po ba? Isa may
Ah, may binili pa yung isa. So, pati ano nga, <laughs> baba dito. Yung mga anak.
Ano di kay?
Oo.
Ano di kay?
Mga tingnan sa ating mga viewers. Apat pala ang anak ninyo, kuya. Sana hindi na masundan.
<laughs>
Ha? Ano pong trabaho ninyo kaya?
Mga ano lang, construction lang.
Construction.
Construction lang.
Kailan ka lang naka-uwi? Ano sa ka lang?
thirty? Ah, twenty-nine sa gabi, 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 gabi eh.
Ah? Ah, twenty-nine sa Disyembre?
Hmm, December.
Oo. So, hindi ka na nakabalik doon?
Hindi na ako nakabalik.
So, dito ka na lang. Ah, ano bang trabaho mo ngayon?
Wala pa nga ako ngayon trabaho kasi ano, ano, nag, ano, sideline, sideline mo na.
Sideline, sideline mo na. So, saan ngayon nagtrabaho ka?
Ah, nagtrabaho, gikan ba ako trabaho sa,
Ah, nagtrabaho ka, galing pa kayo sa trabaho kasi hapon na, alas singko na, no?
hmm, ako na, alas singko na.
Oh, so, umuwi ka na dito. Oh, si, si ate, ate, halika dito. Kumusta? Matagal na kami hindi nakabalik dito. Ha? Okay lang? Ang pangbigas-bigas natin.
Okay, makasurvive naman, kahit paano.
Oh, makasurvive naman, no? Sa ngayon, ah, ano ba ang nag, ah, sa ngayon, ano ba ang problema ninyo sa ngayon?
Ito lang, problema na, yung bahay na eh.
Yung bahay na, medyo luma na.
Luma na lagi.
Sa inyo ba itong bahay, ate, kaya?
Hmm. Hmm.
Grabe oh, ano, pinagtagpi-tagpi lang ng yero. Meron kayong kuryente dito?
Oo, meron.
Mayroon. Yung tubig ninyo, mayroon din.
Meron din.
So ito lang talaga yung problema ninyo, no?
Ito rin problema namin.
Yun oh, ating matingnan natin sa loob, eh napakasira na po yung ano nila ni ate, bahay.
Wala pa talagang ano.
Butas-butas na. Bakit hindi po ninyo napaayos kaya?
Wala talagang ano eh. Walang source of income.
Wala kayong ah, ano?
Pang ano,
So anong ano ba talaga yung trabaho mo? Extra extra lang?
extra extra.
Yung doon sa Negros, ano ba talaga yung trabaho mo?
Pareho ko extra na.
Extra extra lang. So wala kayong permanenteng yung steady.
Pag wag, walang walang pagagawa, wala, wala talaga.
Steady na trabaho. Ate, ah, matanong nga, ah, ano ba yung ah, pinagkabalahan mo? Unsa pod imong gikalingawan diri nga ka kuta kwarta sa ka?
Kaya bantay sa mga bata ra.
Ate, nag-aaral ba lahat ng anak mo?
Oo, oh, nag-aaral.
Ang tulo, ang usak bantayanan kang four anyos.
Ah, yun po kasi mga maliliit pa yung anak mo ninyo, ate, no?
Kang gamay.
Oo.
Yun po sila, oh, tatlo lang kasi yung isa, inutusan pa. Ate, yung ano ninyo, oh, grabe.
Oo.
Matingan, butas na.
Butas na nga eh, wala wala nga yung pang hindi,
Mahirap matulog sa gabi. Hindi ba kayo mabasa pag kan, umulan?
hindi naman. Oo, oh, basta sa maano, tumutulo na nga eh.
Kuya? Tumutulo, no? Sus, kawawa naman yung mga anak ninyo, mga maliliit pa.
Wala,
Sana wag, wag na ninyong dagdagan, kuya, ha?
wala na, wala na.
Oo. So ngayon, mayroon pa ba kayong bigas ngayon? Matanong nga.
May mayroon naman pero konti.
Kunti na lang.
Konti lang.
Ang pangulam ninyo?
Wala. Hanap pa nga eh.
<laughs> Ano pa?
<laughs> Hanap pa nga eh.
Oo. Uh, so ngayon, uh, dahil Pasko, New Year, eh, mayroon kaming uh, ano sa inyo, kanang pamasko.
Ah.
Patulong tayo ni Kuya. Hindi ka, Kuya. Diyan ka lang po. Yan po, uh, meron tayong groceries. At saka yung bigas. Ate, meron tayong pangulam. Wala kayong ulam ngayon?
Wala nga eh.
Ha?
<laughs> Wala pa.
Ay, oh, kamay ate. Pangatlong beses na namin balik dito. <laughs> Yan si ate. So, mga anak ninyo, meron na kayong ulam, ha? Ha?
Thank you. Laking bagay na yan.
Marami-rami po ito. Oh, basta may biscuits. Yan po. Ito tanggapin po ninyo. Ate. Ito po, one thousand two hundred. Sponsor natin ngayon ate, from Rodolfo ng New York. Uh, ano pong masasabi niyo ate sa amin?
Maraming pong salamat po sa sponsor na to.
Una, ikaw ate.
Malaking blessing na po to sa amin. Thank you po at God bless po sa inyong lahat. Sana po,
Happy New Year, ha?
Sabi niya eh.
sana po wala pong, hindi po kayo magsisisi na tumulong sa kapwa namin. Thank you po.
Mm.
Ah, malaking bagay na ito sa pamilya namin at sa mga anak ko.
Hmm. Hmm.
Pambaon sa eskwelahan.
Hmm, yan, importante yan. No? Kailangan talagang paralin yung mga anak, kuya, ha?
Thank you, thank you. Thank you,
Kasi balang araw, kapag tapos mga anak niyo, makaahon din tayo sa kahirapan, no?
Salamat.
Sige, ah, good luck. Happy New Year!
Happy New Year, kuya.
Oh, happy New Year.
Thank you kay kuya.
Thank you, thank you.
Ah, Happy New Year, ha? Uh, nya kanang di rami magdugay kay hapon na usad. Oh, so kamo jay swerte karon nga among natagaan sa grasya.
Salamat, salamat.
Thank you kay kuya.
Oh, sige, sige ha. Mag-aral na mabuti mga inday ha, Dudong. Oh, unsa may kastorya ninyo?
Thank Salamat.
Oh, ikaw. Hmm, yan. <laughs> Mga mababait po. Sige ha.
Salamat
Bye-bye
Thank you kay kuya
kayo.
na sa inyo.
ha.
Yeah.
Bye-bye.
<laughs> Sige.
Thank you kay kuya.
Ah, sige, wise pa yan.